Ito. Ang saya ko naman.
Ha? <laughs> Bumaba na siya.
Ang saya ko naman ngayong araw nito.
Maliligo, maliligo daw kasi siya. Sabi ko, join ka na lang muna saglit. Kaya nag-join lang siya. Tinanong ko siya.
Sino manliligaw si Ronald? Ronald?
Ha?
Oh. Ha?
Tinanong ko siya doon sa tanong mo kagabi.
Sige, iya. Salamat! <laughs> Hindi pa na ako mubog. Ano? Ano, ano?
Tinanong ko siya doon sa tanong mo kagabi. Sabi ko, bakit di mo sinagot yung tanong ni Sir Jose sa'yo? Sabi niya, nahiya kasi ako. Tsaka, sinagot ko na yun. Tinanong mo na yun noon sa akin eh. Tinanong na ko na nga yun sa kanya.
Ayun pala eh.
Napag-usapan na namin yung mga tungkol doon.
Ikaw nga, ikaw nga sumagot. Ikaw sumagot. Yung nahiya siya.
Di ba sabi ko sa'yo nung ano, sabi ko bakit? Di ba naikwento ko na yun sa'yo ah, yung hindi nakalimutan mo? Tinanong ko na yun sa kanya, bakit ako?
Ha?
Eh, ang layo na agwat ng edad natin.
Ikaw, wala wala kang sinasabi sa akin yan, ha?
Bata ka pa. Meron, nakalimutan mo lang.
Ayun lang ang sinabi ko. Ay, ano yung sinabi ko? Parang ito lang sinabi ko.
Oo, tinanong ko yan ng ganun sa kanya, tapos sabi niya,
Oh. Sige na, sagutin mo na. <laughs> Sige na, sagutin mo na.
sabi niya ng ganon, magbo-birthday na daw siya. Kaya, magto twenty or twenty-one na siya, parang ganyan.
Bago?
Pero sabi ko, kahit na bata ka pa din.
Nantag.
Sabi ko, maghanap ka ng ano, yung kaedad mo. Kasi ako, ang layo na ng agwat ng edad natin. Baka hindi ako magustuhan ng parents mo. Sabi niya, nakita na nga daw niya yung, nakita na daw yun ng parents niya yung video.
Hmm.
Di ba nagre-record ako? At saka, <clears throat> hindi daw siya maghahanap.
Na.
Ako daw yung gusto niya. So, pero tapos, naitanong ko pa nga sa kanya, sabi ko, di ba, naliligaw sa akin si Nardito?
Na.
Kasi parang magpinsan yata siya, parang sabi niya magpinsan sila. O sabi ko, magtatampo sa'yo yon. In-block nga siya ni Nards eh. At saka sabi ko, nang dahil kay Nards, kaya lang kita talaga inaccept. Kasi siyang nakiusap na i-accept kita. Sabi naman niya, maiintindihan naman daw yon.
Hmm, okay. Okay.
Ganon. Parang ganyan. Tapos, basta mahaba yun eh.
And, alam mo, masaya ko araw nito.
Nakapost nga yun.
Ah, alam mo, araw, uh, masaya ko araw ngayon.
Bakit?
Parang ganito lang.
Oh, napanood.
Sana all.
<laughs> Napanood mo yung ano? Tumawag kasi si... Pero hindi, hindi yun. Wala talaga akong wifi nung four, mga four. Ang usapan namin na yun, yung pagkatapos natin pag-usap sa G B C, yung bumaba ka, di ba meron kayong Ah, may panonoorin yata kayo. Mag-i-start na yung panonoorin niyo dyan. Saka naman tumawag si Nardito.
Hindi, eh, na ano yan, na
Bumaba talaga. Nung bumaba si Sisi Rowena, bumaba na rin ako.
saan ba?
Tapos tumatawag siya. Nag-load daw talaga siya ng one hundred para tuloy-tuloy kami magkausap kasi kagabi, nag-ano sila, nag-inom.
Ah,
At birthday daw, pinagbigyan lang daw niya kasi birthday nung anak nung katrabaho niya. Nag-sorry lang, nag-sorry.
ah,
Sabi niya, sorry, nakain nakainom siya daw kasi birthday. At saka itong susunod yata na araw, yung kung kailan, magbe-birthday naman yung boss nila.
ah, bahala ka.
Nakakahiya naman daw na hindi siya mag-ano. Pero konti lang naman daw.
Kahit na, bahala ka sa buhay mo. Kung papayagan mo, kung matutuloy ka, hindi sa iyo yan.
<laughs> Siya nga ang nagsabi sa akin. Sabi ko, natawa ko habang uh, kanina tumawag siya pagising. Yung sabi mo sana all, nagpa-plus sa screen ko. Sabi ko, ay si Limar. Nag-message siya, nakita niya yata yung video. Tapos sabi niya, magbe-breakfast muna ako at maliligo. Tawagan mo na muna siya. Tawagan na daw muna kita.
Wow, sana ulit.
<laughs>
Oo. <laughs> Talaga naman ako pang... <laughs>
Eh kaso, tumawag naman si Ronel. Siya naman ang ano, imbis na ano, tawagan sana kita eh. Sinagot ko na lang yung tawag ni Ronel.
Ah,
Tapos sabi ko dito na lang, tumatawag ka, di ba kinancel ko? Sabi ko dito na lang tayong tatlo, sabi ko kasi kay Ronel. Sabi niya, hindi, mag-aalmusal at maliligo din. Sabi ko, join ka na lang saglit. Mm.
okay.
Nag-join siya saglit. Tapos sabi pa pa niya kanya, sabi niya, matutulog ako, baby, bantayan mo ako ha.
Ay, hindi ah. Kasi,
Sabi ko, bakit? Marami ka bang load? Sabi, nag-load ako ng isang daan para hindi putol-putol. <laughs> Kasi nahiya daw siya na pagtatawag siya, putol ng putol yung tawag niya.
hindi siya ganun yun. Hindi siya ganun yan. Kung paputol-putol, mahina na signal niya. Kahit mag kahit na mag-load pa na isang libo yan, sa dalawang o dalawang daan naman daan.
Sige.
Mahina signal niyan.
Ah, mahina talaga ang signal doon?
Oo. Kaya maghanap niya signal.
Mm.
Kahit magpalit pa ng dalawang daan, tatlong daan o limang daan, isang libo, mahina pa rin yan. Kaya maghanap niya ng magandang magandang signal.
Ah.
Eh, okay lang naman. Masaya naman ako sa inyo. Pinibigyan ko kayo kagabi, oh.
Ha?
Kaya pala tumawag sa akin. Kaya pala magtataka, lubat ka na naman. Ah, hindi naman yun.
Hindi.
Grabe ka naman.
Hindi. Hindi talaga yon. Pagka sinasabi kong lobat, lobat talaga.
Ano ko klase ka?
Yun nga, yung usapan namin na yun, pagkatapos nga yung, di ba, nagkwentuhan tayo sa G B C.
Eh kaya,
Tapos bumaba naman si Sisi Love dahil sinundo na siya ni Noel.
hmm.
Ako naman, bumaba na din ako.
Hmm.
Sabi ko, sige, baba na din ako. Tumatawag na si Lord dito. Sabi ko, kausapin ko na muna. Yun, yun. May ginagawa talaga kayo na, yun lang yun.
Na,
Di ba mahaba kasi ang record? Kunyari, mag-usap kayo ng isang oras. Sobrang daming video na yun. Pero yung, sabi ko, lowbat, lowbat talaga. Kagabi lang yun. Kagabi yung nag ano ka. Tapos tumawag siya ng alas dose. Nakatulog na ako. Kasi nag-charge ako. Nalobat din ako. Mga nine yata, nalobat na ako. Sabi niya, tatawag daw siya ulit pag nakapuno na ako.
oh.
Eh, nakatulog ako. Tumawag, nakatulog din siya. Alas dose siya tumawag. Tulog na ako. Kaya pagising ko ng umaga, wala na. Yun lang yun. Kagabi lang yun.
Hmm. Okay lang. Mabago yata sa iyo eh. Sana all mabago. Ang bago man dili ka number five. Nagparag ba sa akin, di mabago?
Ano?
<laughs>
<laughs> Ano mabango? Ay, panoorin mo. Kung ano yung title lang yata tinignan mo, hindi mo pinanood. Kumakain kasi ako ng ano no, ng dalandan.
Pinanood ko ha? Pinanood ko ha? Oo. Oh, sabi mo, balikan mo daw, matutulog siya. Dinalay mo pa.
Ah, oo.
Pagkatapos yun, oh, pagkatapos yun, pagkatapos yun,
Akala ko hindi mo pinanood. Minsan kasi pamagat lang yun. Akala ko kung ano iniisip mong mabango. Kumakain kasi ako ng dalandan.
<laughs>
<laughs> Hindi ko mabango. Yun na yung pinamagat ko para medyo exciting naman yung title. <laughs>
ano ko nagtatawag? Mabango number one, maniligaw.
Ha?
Ano ko nagtatawag? Sasabihin ko, ah, swerte mo naman pre. Bango pa ka. Kauna ka pa. <laughs> Hindi ako pinansin, hindi ako, hindi ako sinat.
Ha?
Tinatanong ko kumusta siya.
Mm.
Hindi ako sinat. Tinatanong ko siya.
Kailan?
Paggabi. Hindi ako pinansin.
Ay, tulog yon. Kagabi?
Eh, hindi, alas, gising pa yan, alas dose, alas eleven, ako gising pa yan. Alas dos ako nakatulog.
Lasing nga. Medyo nakainom nga siya. Masakit ang ulo niya.
Halo, wala ako. Kung tinanong ko lang kumusta, hindi ako pinansin, ano klase yun?
Ay, hindi ka na nag-reply siguro kasi masakit ang ulo.
At saka,
Nagsusuka siya eh.
okay, samantala, natawag sa iyo.
Mm.
Masarap ang ulo yun. Ano klase yan?
Oo, tanong mo. Ipanoorin mo kasi yung video. <laughs> Kasama yun sa usapan namin.
<laughs>
Ah. <laughs>
Hindi na. Huwag ka na malit mahanag. Ano ko lang, uwi. Tinanong ko lang, kumusta lang.
Gusto ko talaga makausap siya.
Mm-hmm.
Sabihin mo nga, kung, kung pwede sa kanya, kung pwede makausap siya.
Sabihin ko, pagka ano, kaso papasok na yan eh.
Pag may time, pag may time siya.
Mm.
Natanong ko bakit nga ganyan ka sa akin, pre. Dati kakasundo tayo ngayon, parang hindi na tayo nakasundo ah. Ano nangyari sa iyo? Dahil sa, dahil sa ano? Dahil sa regalo ko ba o sa pagkikita namin?
Hindi, kasundo na niya si Radyo, hinahanap nga niya. Sabi niya, saan na si Radyo? Di mo yata kasama. Sabi ko, andito. Sabi niya, yakapin mo. <laughs> Hindi na siya, ano, kaya nasanay na siya kay Radyo. Nahanap nga niya eh.
Hmm. Hindi lang naman tatanong ko kung bakit.
Mm.
Dati kakasundo tayo niyan eh. Pati yun pag nagbago ka na sa akin ah. Wala akong ginagawa.
Nahihiya lang yata siya.
Ay, may hiya. Bakit may hiya? Wala naman ako, wala naman akong ginagawa. Ba't may hiya? Tinatanong ko lang kung ba, tinatanong ko lang kung bakit nga. Ay, unang, unang kita namin, unang kita sa video ko na, sa video natin, nasa natin no.
Mm.
Ngayon, parang hindi na. Ano klase siya?
Mm.
Kung ayaw mo kausap sa akin, di wag lang, wala wala akong magagawa. Dahil mo, pupunta ako doon sa Pinilayan December, sabi mo ha, padala ka sa akin, padala mo.
<laughs> Si Sean. May message si Sean. Nakita na rin niya yung aking mga post sa YouTube.
Sabi,
<laughs> Nice YouTube daw. Oh. Seems you. <laughs>
sana all, mabango, number one, hindi ka number one.
Mm.
At sabi, at sabi,
Congratulations daw, oh, sabi ni Sean. Congratulations. Nagpa-plus sa screen ko yung kanyang message.
ah, ala.